Akala ko kasi may pagkain doon sa school. Ha? Oo, oo, may sasakyan. Bilis na. Sinumpong ka na naman eh. Mamaya, tawagan natin si Papa mo. Sabihin natin. Tapos bibili ka. May ano ang aking anak. May sumpong. Sinumpong na naman siya. Mamaya nga sabihin natin kay Papa mo. Mamaya. Si Bibang po. Nagtatago sa likod ko. Ayun siya oh. Kasi nanghingi na naman sa akin, wala akong ibibigay. Wala akong maibigay sa kanya. Yan, umiiyak siya. Oo, sige. Ala, yung susi pala nasaan? Yung susi sa ano, gate. Andito na po kami. Malapit na kami sa bahay. Ayan po, naglalakad po kami. May tupak ang aking bonso. Ayan, andito na kami. O, ano kasi? Ha, kasi, o, makaapak ka na naman dyan. Hmm. Ang babaho nyo na, ha? Babay muna.